Para matawan kasimbagan ang kakulangan nin doktor sa nasyon, one forty-three na first year Doctor of Medicine students ang napili na maging scholars kan programang Doktor Para sa Bayan. Sigun sa pamayo kang Bicol University College of Medicine na si Doctor Ofelia Samarsi, bentahe ang programa lalo na sa mga estudyante na pangarap na maging doktor, alagad nagiging imposible dahil sa pinansyal na kakapusan. Alagad ngunyan ang posible na dahil sa programa.
View, doon namin malalaman kung talagang yung mga applicants na to ay talagang desidido na mag-, maging doktor. At doon na rin namin inaalam kung nangangailangan sila ng help, for example, financially. And we don't discriminate, uh, students who cannot afford. In fact, we give priority also to those students who come from areas na kailangan ng doktor, or yung mga students na talaga kahit mahirap pero masigasig talaga sila na maging doktor. Yung kanilang determination na maging doktor, napaka-importante nun. And all the qualities that we're looking for, uh, in a particular student para maging doktor sila.
Sa irarom kaya kan programa, sagot na kang gobyerno ang mga gastuson kang mga kwalipikadong Filipinong estudyante sa medisina, ang matrikula, allowance sa libro, uniforme, pamasahe asin dormitoryo, medical equipment, bayad sa internship, bayad sa medical board review, magin ang licensure fees. Taong dos mil beinte kan aprobahan ini ni dating Presidente Rodrigo Duterte asin opisyal na naging ley. Nakapalaman man sa nasambit na ley na otomatikong maserbi sa nasyon ang mga scholar sa laog ning anom sundo pitong taon.
Ano doon, requirement is we should have good and quality education that we are providing. So the fact na we were accredited, ibig sabihin quality yung education namin. But if we have students who are, uh, gifted or who are who have the hearts to be doctors, uh, that's a plus factor for the for, for the college. Because napaka-importante na ang pagdodoktor, hindi lang yung mayaman ka or gusto mo lang maging doktor for whatever reason. Dapat mayroon kang puso para sa mahihirap, puso na mag-serve, at puso na bumalik ka sa iyong pinanggalingan na lugar para matulungan mo rin yung mga mahihirap.
Para sa scholar na si Dan Lester asin saro ng registered nurse, mas makakatabang siya sa mga pasyente kung magiging siyang doktor, na mas naging posible dahil sa nasambit na programa kan gobyerno.
I mean, I mean, I'm still a nurse po, pero during my uh, parang working stint po sa Manila, parang I realized po na I can contribute more or my talent and skills can be used po by um, by the society po if I'll become a doctor, especially if I'll become a doctor to the barrio po. So that's why um, naisipan ko po mag, maging doctor.
Si Sian kan Matnog Sorsogon an minsan na pagkawara kan sa iyang pangiling ang nagbusol sa iyang ngani laugon ang pagdodoktor. Na sa dapit na panahon magiging posible na dahil sa Doktor Para sa Bayan program kang gobyerno.
I was a child, um, Nagka-condition po ako na partial blindness. And thankfully, due to uh, mga brilliant doctors, uh, my, my eyesight came back. And ever since then, uh, I wanted to be also an uh, ophthalmologist so I can help yung mga same people who had same situation such as me na akala nila mawawala na sila ng uh, vision uh, to help them see the light once again.
Kakulangan naman sa doktor sa saindang banwaan naging inspirasyon ni Denny V. asin Angelica.
Um, sa Catanduanes po, we are lacking of doctors po din talaga. I've experienced po na we have to go to the city pa po to acquire treatment po. So, I wanted and I pursued medicine para makadagdag din po sa mga doctors sa Catanduanes po.
So first and foremost, cliche as it may sound, pero to serve the people po. So growing up from an urban poor community, parang nakita ko yung uh, as early as, at an early age, nakita ko kung ano yung mga problems when it comes to health, like mas nauuna pang puntahan yung mga albularyo kaysa sa mga doktor. So from that, I realized na parang as a doctor, I can do something about this, something greater, na hindi ko lang matutulungan yung mga tao na mabago yung mindset nila, but I will become a part of their healing dun sa mga pinagdadaanan nilang sakit or nararamdaman nilang mga sakit.
Mientras tanto, sa maabot na Disyembre bubuksan liwat ang enrollment sa nasambit na kurso. Sa mga interesado, dapat graduado nin apat na taon sa maski anong kurso. Nakapag-take ning National Medical Admission Test asin dapat sesenta y singko pataas ang nakuang grado. Asin dapat makapasar sa interview. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.